Good day mga kabicoming! For today's short video ay finally maikakabit na rin natin itong ating Balugoe Carbon Gravel Bike Drop Bar. Pero bago yan, intro muna. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Racer Mel Doctore, Herson Manlapig, Nathaniel Enesito Amores from Cebu City, Skibidi Warren, kay Merlon De Castro of Nasugbu, Batangas, at kay Spanky Vibes. Sa mga nais po magpa-shoutout, just comment down below, hashtag shoutout, and you can also follow me and message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang kaibahan ng gravel bike drop bar sa road bike drop bar ay ang pagka-flared ng gravel bike drop bar. Meron din mang flared na road bike drop bars, pero mas nakabukaka ang flare ng gravel bike drop bar. Siyempre, ang unang step ay tatanggalin muna natin itong nakakabit na drop bar. Bago yan, eh, i-present ko muna yung mga tools na kakailanganin natin sa pagbaklas at ganun din sa pagkakabit. Siyempre, ang unang kailanganin natin ay mga Allen wrench. Ayan. four millimeter, five millimeter. Siyempre, yung material na gagamitin natin ay itong carbon paste, anti-slip agent. So, first time kong <laughs> gagamit nito dahil first time kong magkakabit ng carbon component sa aking bike. Siyempre, ang special tool na kailangan natin sa pagkakabit ng carbon fiber handlebar na to ay ang ating <clears throat> torque wrench. Yan. Ito lang yung generic na torque wrench. Ito yung mumurahing torque wrench uh, through Shopee. Yan, meron siyang mga uh, torque wrench. Tapos meron siyang mga Allen wrench. Yan o. four, uh, three millimeter, four millimeter, five millimeter. Hindi kompleto to, pero yung mga ginagamit sa bike, I think naroon naman lahat. Baklasin natin to. Siyempre, unang gagawin natin is tanggalin natin yung bar tape. Nga pala, papalitan na rin natin yung bar tape nito. Bagong bar tape, siyempre. Pinag-isipan yung brand name, bar tape. Tingnan din pala natin yung vibration test. Ayan.
Diba? Even nung wala nang tunog, pag hinawakan ko, dama ko pa rin yung vibration. <laughs> Nawala kagad yung tunog. Ano? Meron ding vibration pero ang bilis mawala. Talagang wala ka nang madadamang vibration kapag ka natapos na yung tunog. No? Tapos kagad. So ito na nga yung pinaka-challenging part. Paano natin ipapasok ang mga cable housing sa maliliit na butas ng internal cable routing? Dahil naka one by lang ako, baka madali ko lang maipasok yung sa kaliwa. Dahil sa cable housing lang ang kailangan ko ipasok doon. Pero sa kanan, dalawang cable housing ang kailangan ko ipasok. Ang diskarte natin ay gagawa tayo ng alambreng pangalawit dahil walang cable guide ang internal routing sa loob. So ayan, nakuha sa tiyaga. Ngayon, pwede na natin lagyan ng carbon paste ang stem clamp area. Para mga buhangin, para mga grains. Yan o. Kita niyo ba? Buhangin. Dito sa ilalim ng handlebar ay meron nakaprint na recommended torque limit. Sa four bolt stem, ang torque limit sa bawat bolt ay six newton meter. So yan ang susundin natin. Pero ang gagawin muna natin ngayon ay ikakabit lang muna natin ng maluwag itong handlebar sa stem. Dahil pag-iisipan pa natin mabuti kung ano ang tamang angle para sa akin. Ikakabit na rin natin ang Sensah brifters.
Yan o. So medyo, eh, medyo naka-bend ng konti doon. So, uh, hindi pa naman to final. I-test pa natin kung comfortable siya. If not, uh, mag-adjust pa tayo. So, ganun din gagawin natin sa kabila. So, ayun, lumipas na ang ilang araw at ngayon lang natin maitutuloy yung pagkakabit natin ng nitong uh, carbon drop bar. So, meron tayong konting changes na ginawa rito. Uh, nilagay natin sa zero yung offset nitong brifter. So, pareho sila na zero syempre. So, dahil masyadong malayo yung nakaraan. Naitono ko na rin yung brakes tsaka yung, yung uh, R D. Ngayon, gagawin na lang natin is higpitan natin itong mga bolts. So, higpitan natin yung ating bolts gamit ang itong torque wrench. So, ang recommendation nung, na nakalagay dito sa handlebar is six newton meter. So, so ang gagawin natin is um, set lang muna natin sa five newton meter. Baka five newton meter lang, okay na siya. So, ayan o. Ewan kung nakikita ninyo. Malinaw ba? Ayan. Ito yung five newton meter. So, luwagan muna natin dito. Then, set natin dyan. five newton meter. Yan. Sakto. Ayan. So, higpitan, higpitan natin dito. Ilagay natin itong four millimeter Allen wrench. Pindutin dito. Then, pasok. Yan.
Pipitin natin paunti-unti. Matama yung ulo ng kaya to. Ano naman. Ayan, paunti-unti lang yung paghigpit natin. Hindi pwedeng isagad natin bawat isang bolt. One at a time. Sisira itong bolt natin. Hindi ko maipasok ng gusto. So, gamit tayo ng extension. <laughs> Kasi may nakita akong extension dun. Ayan, pag tumunog na ganun, sabihin enough na yon.
Kapag sa pagpihit natin ay may narinig tayong nag-snap, ibig sabihin, na-reach na natin yung torque limit na naiset natin, which is five newton meter. Kapag ganon, kailangan na natin tumigil sa pagpihit.
Tumunog na. <laughs> Ibig sabihin, na-reach na niya yung five newton meter. Ayun. Okay na.
Kung sa five newton meter na higpit ng mga bolts ay hindi na umiikot sa clamping ang ating handlebar, ibig sabihin sapat na yung five newton meter at hindi na natin kailangang higpitan pa para abutin yung recommended na six newton meter.
Try na natin. <clears throat>
Try natin sa labas.
A few minutes later.
So yun, na-test na natin sa labas. Ano? Mukhang okay naman. Okay naman yung pagkakaset up ng brifter. Sakto lang. So na-determine ko rin. O, nakakapanibago lang dahil medyo makipot ngayon yung handlebar na ito. May konting paninibago kaysa dati. Pero so far, okay naman. Na-handle ko naman na maayos. So na-determine ko rin kung hanggang saan ko ilalagay yung bar tape. Iba kasi pag naglagay ng bar tape, pag uh, flat na yung tops nila, hindi na nila nilalagyan ng bar tape. Hanggang dito na lang ano. Pero nung tinry ko yung ganyang position, no, parang feeling ko gusto kong malambot dito sa part na to. So I think isasagad ko hanggang dito yung bar tape. Hanggang dito. Para meron ding cushion pagka natagtag. May foam din kasi yung bar tape na makatulong sa pag-absorb ng vibration. So carbon na nga ito na mag-absorb ng vibration, makabawas ng vibration. So kung lalagyan pa ng foam, mas lalong maganda. Okay, so ito nga yung ating bar tape na ang brand name ay bar tape na talagang pinag-isipan yung pangalan, bar tape. So <laughs> this is the bar tape, bar tape. Yung direction ng ikot ng bar tape ay kailangan iayon natin sa tendency ng ating kamay pag humahawak tayo sa drop bar. Kung ang tendency ng kamay natin pag nakahawak sa drop bar, eh pag ganyan, gumaganyan tayo. Yan, gumaganito tayo. Yung direction ng pag-wrap natin is pag ganun din, okay, para hindi lumuluwag yung ating bar tape. So may isang sticker. So gagawin natin, lalagyan natin konting pasobra dito para ipapasok natin dun sa bar end. Let us make sure na mako-cover natin to. Magta-transition tayo, lilipat tayo dito sa pagbalot ng tops. So ang gusto kong mangyari sa pagbalot ng tops is ang rotation is pag ganun. Pag ganun. Kasi ang tendency ng kamay natin pag nakahawak tayo dito sa tops is gumaganon tayo. No, gumaganon tayo. Dapat yung pag-wrap is pag ganun. Sa pag-wrap natin, make sure na wala tayong matatakpang butas na pagsusutan ng mga itong mga fixing, ano man ang tawag dyan. Susut kasi dito yan eh. So hindi natin matatakpan dapat yan. Yan ito, pwede nating gupitan ito para pantay yung ano natin.
Itong bar tape, merong libreng tape. Ito ay kakabit natin. Mas maganda. Yan. So, ganun din gagawin natin sa kabila. Okay, so ito na. Naikabit na natin yung bar tape. And by the way, narito nga pala tayo sa Tondaligan Beach dito sa Bonuan, Dagupan City, Pangasinan. Ayan, magandang beach dito.
Medyo nakakapanibago lang sa handling ng gravel bike ko ngayon with this handlebar. Nabanggit ko nga kanina yung sa pagliko. Pero ang napansin ko talaga rito, kumpara sa dati kong drop bar, mas mabilis ako nakapag-accelerate kahit nakahawak lang ako sa hoods. Dahil nga three seventy millimeters lang ang lapad nito, higit na mas narrow kumpara dati. At ang dalawang bagay na pinakagusto ko rito ay mas comfortable ang paghawak sa tops, hindi masakit sa kamay, kaya talaga mapapahinga ka dahil nga palapad at hindi bilog, kaya mas comfortable hawakan. Pangalawa, mas comfortable din mag-aero position sa hoods dahil medyo malambot yung pinapatungan ng braso ko, kaya mas comfortable din mag-maintain ng speed. Ang nakakapanibago lang ay ang pag-out of the saddle kapag umaahon kapag nakahawak ka sa hoods, para mas madali pa rin mag-out of the saddle sa ahon kapag mas malapad ang handlebar mo. Pero I guess sanayan lang yan.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page.
But overall, I'm very satisfied ako sa drop bar na ito.
Didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Sana lang ay magtagal. Ilalagay ko po yung link sa description below kung saan ko ito nabili. So hanggang dito na lamang po. Please become a Siklista.
Got up in a daydream, I made my mind up there almost daily.
Please like this video, don't skip ads, and please subscribe.
It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see.
Thank you for watching.
Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself.